Hi guys! Dito tayo ngayon sa Deltas Lugaw. Ang masayang lugar na hangout ng mga gwapo at mga ano kasunod ng gwapo? Magaganda. Ayun o, nakain yung dalawa. Masiram. Masisiram. Mga masisiram. Yun, alam niyo na yun. Bicol ano ata yun eh, no? Ayan guys, dito tayo ngayon. Deltas Lugaw. Marami silang mga naka-introduce na mga meal.
Wow!
May mga siomai rice na andyan na sa akin.
Wow.
Ah, milk tea. Ah, hindi pa pala sa akin. Ayan, may mga milk tea.
Ah, uwi na kami.
Ayan, ha?
Uwi na kami.
Alis na kayo? Kayo. Ah. Anong masasabi ninyo? Quality? Alright. Okay. Yan, malapit na yung ating order na Deltas, siomai with rice. Waiting, waiting lang tayo dito habang tayo ay naghihintay ng ating order. Alright.
A few moments later.
What's up guys? Are na ang ating in-order.
Yes!
Ayun yung aking lemonade guys.
Wow!
Lemonade, siomai rice. Yan. Yan, dito lang po yan sa amin. Sa parting barangay ng aming bayan.
Wow!
Yan. So, alright. Kakain na tayo. Kain po kayo. Guys, ito ay aking pagkain ngayong araw na ito. Hindi tayo nag-lunch ng rice, kung ano-ano lang kinain natin. Kain po kayo.
Yummy!
Kain tayong lemonade. Juice. Lugaw, kailangan niya, lugaw.
Ayan, oras na sa ito eh. Ano oras na dyan?
5:24 po.
Yan, 5:24 na po pala guys. 5:24 ng hapon. Ngayon pala tayo magkakain ng ano, kanin. What happened?
Tapang na dyan, alas na katapat niya. Ito pa yung take out ka?
Siyempre, masarap pag may lemonade. Mga siomai rice.
Kalpa si Jack. Ayaw, hapon ako. Ayaw.
Parang bitin sa kanin.
Pakita sa inyo.
Pwede pa ba umorder ng kanin? May rice pa ba kayo po, ate? Ah, tutumba oh. Tutumba. Ganon ka dito. Ha? Mm. Ay, may ano pala. Mm. Sarap, grabe. Pag kumain talaga.
Babay po.
Sige, ingat. Ay, nabasag ate dyan. Kaya ako may nagwawala na eh.
Ah?
Tatakbo na sana ako eh. Para hindi magbayad. <laughs> May nagwawala po dun. Para-paraan eh, no? Ay. Ay, guys, ha. Tanghalian at merienda.
Tate, ito ba yung sarili niyong gawa itong ano? Siomai? Ha? Bakit masarap pa? Hmm?
Wow!
Ba't ibang klase ang ano? Lasa?
Yummy!
Ah, fried pala to, fried. Sarap ng kanin.
Magkano ba kain? Bah, dala ka tabi pag-igop.
Parang baka ano? <laughs> Parang uhaw na uhaw. Ano natira dito? Anong oras kaya natin nagsasara?
9 pa po.
Mga tagal ano. Tamang tama. Pag nagugutom sa gabi ano.
Yes!
May pupuntahan. Isang barangay kasi to guys sa amin dito sa Lucena. Bihira yung mga ganitong kainan sa mga bara-barangay. Oh, oh. Bye guys, salamat.